Panood lang kita.
Eh ngayon, nandito ka na.
Nandito na ako, hindi ako makatayo.
<laughs>
Ano ako yung lower back. Tapos, tuhod ko na minsan meron.
Mm. May short ka? O sige, mag-short ka muna. Para sigurado. Ano ba sa'yo? May mga history ka ba ng mga semplang, mga laglag sa hagdan?
Wala, wala.
Wala naman.
Nung one time, nung nagtatrabaho ako sa Saudi, di ba, Portalet CR sa construction. Pag upo kong gano'n, pag tayo ko biglang parang gano'n.
May lumugutok.
Ang ngayon, iniinda ko na pag nasubrahan ako ng trabaho,
Trabaho. Ano yun? Di ba ang tagal natin nakaupo? Ganyan tayo, sumi-CR tayo. Naiipit na yung ano natin.
naiipit.
Naiipit na. So ngayon, nung pag-ipit niya, hindi siya nakabalik. Pero yung tinatawag na facet joint, umusog na yun. Ngayon, pag ganun mo, oh, oh, aray, aray.
Yun, parang talagang mabablack out ka eh. Sakit talaga.
Oh.
Tapos nung pina-x-ray ko, wala namang nakita.
Wala kasi annulus disc yung pumutok.
Pain reliever. Pain reliever lang.
Ito yun, oh, ganito. Malambot ito yun, oh.
Ah.
Yan. Tapos ngayon, uusog ngayon yung facet joint sa likod. Yun yung parang kakalso sa likod mo, hindi mo ma-straight.
Hindi mo talagang parang mabablack out ka, mandidilim didilim talaga yung paningin.
Aray! <laughs> Marami ng kagaya mo rito na nangyari yan.
Kaya nga, napapanood ko, sabi ko, pupuntahan kita para tong lower back ko na.
Pero yan, kailangan maibalik lang yun yan. Yari na. Okay na kayo agad. Pero syempre, pagka hindi, pag may lower back kayo, panoorin nyo to or magpabook kayo sa mga kagaya ko. Mga nag-aalay ng buto. Tayo.
Kaya nga, eh, sabi ko eh, pasya lang kita eh.
Tayo ka. Yan. Anong company ka ba sa Saudi? Saudi?
Saudi Bin Laden.
Ah, kaya pala eh.
Sa construction.
Libot talaga yan.
Construction kami.
Higa kang patagilid. Saudi Bin Laden ngayon, nakare-recover na ulit eh.
Ayun, hindi ko alam dahil nung time na namatay yung talagang ano na, yung founder, talagang nagka windang-windang yung mga natirang nag
Ngayon kasi, ay dati kasi, hindi binibigyan ng project ng ano yan. Di ba na bumagsak yung Maka?
Oo. Na inan ay ano naman talaga yun.
Yung bumagsak yung mga nila ron.
Ano naman talaga kasi yun eh. Kumbaga eh
Marami kasi namatay ron.
trahedya talaga yun eh. Nag-sandstorm talaga yun eh.
Dapa. Ano yun? Yung malakas na ulan. Hindi sandstorm.
Ano na, sandstorm at saka ano.
Bumagyo. Okay, relax.
Dalawa na lang ulit, tatlo.
Dalawa.
Dalawa na lang yan.
Ako masaheng nagpa ano ng masahe. Ang problema hindi nga kayang batakin yung buto ba.
Eh, iba kasi dito eh.
Kaya nga.
Iba yung ano rito, talaga may lalagotok sa buto mo, tapos itatraction kita. Aatakin ko yung buto-buto mo dyan sa leeg. Buong spine yan. Yung mga ganito, basic na to eh. Pero iba pa rin yung marunong sa massage kasi alam yung papatamaan. Hindi yung barbara. Tsaka yung diin. Yeah.
Wala. Ah, wala. Taas niyo po, sir. Wala.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Yan po. Pag ano, ito hindi ko mapilo kung minsan eh.
Tadyak mo lang yan, ganun, no?
Tadyak lang, ganun lang.
Ganito, ganito. Tigasan mo to. O, sipa mo. Yan.
Ganun lang.
Kabila. Ganun lang.
Hindi, itong kabila wala namang problema.
Ganun ang style yan. Okay, upo ka. Di ba napapanood mo sa akin yan? Pagka may mga hakbang-hakbang tayo na medyo mali-mali, tadyak nyo lang yan.
Oo.
Saudi Bin Laden Group of Company. Pinahirapan ng mga Saudi yan. Tinanggalan ng ano yan.
Oo, nung maraming nadisgrasya na yun. Eh, paano hindi nila makuha ang project doon eh, ang bidding eh 1 real lang.
Ano na?
Sila nang bahala lahat sa ang mangyayari, 25 years yata na Pero pencil, number one na nagpaganda ng ano rin yung kumpanya, oo.
Eh, laking kumpanya yan eh. Saudi Bin Laden. Tsaka isang karangalan sa kanila na silang gagawa ng Maka kasi Muslim din yan si Bin Laden eh.
Oo, Muslim din sila.
Mga Bin Laden. Pero hindi yan si Osama.
Hindi, hindi.
Ibang Bin Laden yan, marami ng mga apelyido.
Magkakapatid.
Omar Bin Laden. Pero yung pinamatay na raw yung pinaka-founder niyan eh. Pinakalolo. Okay.
Yeah.
Nga, oo. Tapos ganun mo, yan! Angat, hindi, wag palian. Parang tutuhurin mo yung mukha mo. Ganito, yan. Sige. Hindi, hindi. Tama yung ganun eh. Yumuko ka. Okay. Yan, kabila. Ganyan. Hindi yung nakaganon masyado.
Pero na-over ano siguro sa ano, overwork ba?
Ano? Eh, siyempre, lahat ng overwork, kahit pa normal ka, talagang masakit ka.
Sushort na lang ako.
O yan, pwede ka naman nakashort. Malapit ka lang naman eh.
Oo.
Pwede mo ang ano yun eh. Pituhin yung mga ano, sunduin ka ng mga kalapati dyan sa Maligaya. <laughs>